May pupuntahan tayo ngayon kasi may medical tayo. Ngayon, may nakita akong mga kababayan natin dito is talagang ganun yung pagsisikap nila para matupad yung mga gusto nila sa Pinas. Ayan.
Tapa.
Kuya, kuya, anong ginagawa niyo dyan?
Kuya. Eh, nagdadamo din para kon ba? Para dagdag income ba?
Anong company niyo?
Yusan.
Yung sa <laughs> ito si Kuya. Naawa kasi ako kasi mukhang
Hello, kuya. Hello sir, good morning.
hindi pa sila kumakain eh.
Good morning po.
Anong masasabi mo dun sa ano? Anong ginagawa niyo, sir?
Nagdadamo po kami para may pampadala po sa pamilya.
Nagagalit yung matanda kasi nanay-nanayan nila yan. Ay wag daw sila masyadong magpakahirap. Ngayon dahil naawa tayo, magbibigay tayo ng konting tulong. <coughs> Sir, oh, tanggapin niyo yung konting tulong, may inom ha.
Salamat po. Salamat po, sir. God bless. God bless po, sir.
Pasensyaan niyo na.
Salamat.
<laughs> Yan lang kaya natin. Magbibigay tayo ng konting tulong. Kuya,
Ah, salamat po kuya, salamat po.
meron tayong abot dito. Ito lang kaya nating budget ngayon kasi so ngayon tutulong muna natin sa kanila. Okay, ikaw na bahala kuya. Kayo na bahala. Yan ang munang kuya abot ko sa inyo.
Kuya, salamat po kuya. Kuya, salamat.
<laughs> Walang anuman yan, walang anuman.
Salamat po.
Ayan. And sir, mag-ingat kayo ah.
Salamat po, sir.
Magpapakabait kayo palagi ah. <laughs> Ayan, yung mga idol natin yan. Sipagan nyo lang para
Yan ang CT scan, tingnan mo.
ayan, tayo ay magme-medical na is padaanan lang natin sila. Okay. Ingat kayo mga bossing ah.
Sige sir, salamat.